Ito pa yung sinasabi ng Panginoon sa Proverbs 3, 5 and 6. Sabi niya, "Trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own insight. In all your ways acknowledge Him and He will make straight your paths." Ayun. Kasi kaya po share ko yung verse na yan kasi sinabi ng Lord sa akin, no, ito lang nakaraan, sabi niya, "Anak, huwag kang mag-aalala sa mga paparating na mga pangyayari sa iyong buhay." Sabi niya, sapagkat ako ang may control sa lahat ng iyan. Ang kailangan mo lang ay magtiwala sa akin. Sabi ko sa kanya, ano-ano po ba yung mga paparating na yan? Anak, nais kong ibigay mo sa akin ang iyong buong pagtitiwala sapagkat ako ang nakaalam ng pinakamabuti para sa iyo. Huwag kang manghinawang makinig sa aking tinig. Sabi niya, tandaan mong bagamat ikaw ay may edad na, patuloy pa rin kitang magagamit sa aking ubasan. Maraming tao pa ang iyong madadala sa aking paanan. Sabi niya, tandaan mong kailan may hindi kita iiwan, ni pababayaan man. Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal. Ayan, di ba? Ang sweet naman ng Lord kasi imagine kung sino yung nagsasalita, no? Siya po yung sabi niya, ako lumalang ng langit at ng lupa. Sabi niya, ang mga planeta at mga buntala, ang mga bituin at mga, ano pa ba sinabi niya? Iba-iba mga nakikita mo, ako ang may gawa niyan. Sabi niya gano'n. At biruin niyo yung Diyos na napaka makapangyarihan, na lumalang yung kalawakan, biruin mo. <laughs> Siya may gawa. And yet, yung Diyos na ito na sasabing, mahal na mahal kita, anak. Ay sabi niya, ipagtiwala mo sa akin ang lahat. Sabi niya gano'n. Ako yung nakakaalam kung ano pinakamabuti sa'yo. At dahil alam ko yan, alam ko rin kung paano kita iingatan. O, di ba naman? Di ba? Ang sweet talaga ng Lord. Kaya ho, ang sabi niya, sa akin ka magtiwala. Pagtiwala mo sa akin. Sabi niya, buong puso, lubusan, no? With all your heart. <laughs> Trust in the Lord with all your heart. Yung buong puso, no? Hindi kapraso lang, kundi buong puso ang ipagtiwala sa Kanya. Yes, Lord. So, why would I worry kahit na anong mangyari? Kasi parang may mga mangyayaring, di ba, matagal na sinasabi ng Lord, merong padating na mga pangyayaring magbibigay ng takot sa puso ng mga Pilipino. Oh, <laughs> ganun po.
Pero kung tayo po ay nagtitiwala sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, no, lumalang ng langit at lupa and everything that is in it, hindi ho tayo mag-aano, hindi tayo matatakot because ipinagtitiwala natin sa Kanya ang ating buhay. Kasi hindi natin alam kung anong mangyayari eh. Pero yun daw po ay magdudulot ng katatakutan, basta sinabi niyo, <laughs> matatakot kayo, sasagilahan kayo ng takot dahil sa mga mangyayari. So, wala po tayong maaaring gawin kung hindi talagang magtiwala tayo sa Diyos na nagmamahal sa atin. Di ba naman, <laughs> mahal na mahal kita, sabi niya. O, kaya sabi niya, ipagtiwala mo sa akin ang lahat ng iyan, sabi niya gano'n. Kasi ako <clears throat> na nagmamahal sa iyo ang nakakaalam kung ano ang pinakamabuti para sa iyo, no? At kung mayroon mang panganib, alam mo, ilalagay kita sa ilalim ng aking malalabay na pakpak. O, ba't ka pa matatakot? At saka, besides, meron tayong, halimbawa lang, dahil sa mga pangyayari, hindi natin alam kung ano ba, meron bang malakas na bagyo, malakas na lindol, may pagsabog ba ng bulkan, ganyan, may mga pagbaha ba, no, yung mga, o kaya pagsalakay ng mga Chinese, o <laughs> di natin alam, di ba, kung ano, pero ang alam natin, talagang sa Diyos tayo nagtitiwala at siya ang bahala mag-ingat sa atin kung hindi pa niya nais na tayo ay umalis dito sa mundong ito. Pero kung talagang paalis na tayo dito, ililipat na niya tayo sa walang hanggang buhay, eh di mas masaya yon. <laughs> Hindi ba? Kaya yun po, mga kababayan. Pero kaya ka lang nagkakaroon ng ganyang katiyakan ay kapag nag-trust tayo sa ating Panginoon. At alam naman natin ang ating daan patungo sa Diyos Ama ay ang ating Panginoong Jesus. Nagsabi na kapag sinabi ni Jesus, akong daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Sabi ng ating Panginoong Jesus, namatay doon sa Kalbaryo para tayo iligtas sa ating makasalanan, no? Binayaran niya yung mga kasalanan natin sa cross ng Kalbaryo. He died on the cross. Kasi without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Ayun po. So, ano sabi ng Lord? Tayo po ay magtiwala sa Kanya. Ano po? Kaya yon, buong puso at Lubusan. Kaya mga kababayan, we don't have to fear. Sabi nga, there are 365 do not fear <laughs> sa Bible. Fear not, no? For I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will help you. I will uphold you with my victorious right hand. Ayan po mga kababayan, magtiwala tayo sa Diyos na sa mala at madali ay haharapin po natin. Ano po? Amen? So yun po, iiwan ko ulit sa inyo yung verse. Sabi niya, Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and do not rely on your own insight. In all your ways, acknowledge Him, and He will make straight your paths. Proverbs 3, 5, and 6. Ito po si Lola Madam, at kung hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo. <laughs> Mag-follow, mag-like, mag-share. Ano po, press the notification bell. Ano po, at para po makita niyo po lahat ng mga video ko, sabay ganun, at ma-notify kayo kapag meron po akong bagong video. So ito po si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye!